Paano i-delay ang blue buff ng kalaban? Ganito lang yan guys, punta kayo dito, tapos ganito, gayahin nyo lang ako. Pag nakadikit na kayo sa may dodge, ayan, pag nakadikit na kayo dyan, itutok nyo lang yung hook. Hook sabay flicker, ayan. Diba huling-huli, ang layo ng inabot ng blue buff? Sobrang delay niyan, sobrang delay ng core nila. Wait lang, hintayin natin mag cooldown. Pakita ko ulit sa inyo para makuha nyo. Bugbugin muna natin si Paquito. Ito yung itsura ni Aldous pag nag-evolve, ayan, makikita nyo. Oh, diba? Oh, isa pa. Oh, isa pa. Lapit pa. Ayan, nag-cooldown na. Pakita ko ulit sa inyo kung paano yung ginawa ko. Una, iabang nyo yung hook sa may blue buff. Pag nakatutok na yung hook, didikit kayo sa may dodge. Tapos, sasabayan nyo siya ng flicker. O, diba? Sa pool? Sa pool yung maliit. Wait lang, hintayin natin mag cooldown. Ipakita ko sa inyo ulit para mas malinaw. Ayan guys, nag cooldown na. Ipakita natin ng mas malinaw. Ayan. Una, itututok nyo yung hook dun sa may blue buff. Tapos sabay didikit kayo dito sa may dodge. At pag nakadikit na kayo sa may dodge, ay ipiplicker out nyo naman dito sa bandang labas. O diba guys, kuwang-kuwa yung blue buff ng kalaban. Siguradong delay sila, siguradong panalo na kayo. Tinipihan ko pa nga yung blue buff nila oh, kaso inisnab lang ako. Paano ba yan? May nakuha ka na namang strategy. Baka naman pwede mong i-click yung subscribe at yung notification bell. Kaya kapag ginawa niyo strategy na to guys, siguradong maiinis yung kalaban at mababaog sila at siguradong panalo na. Dito guys, try natin ulit. Baka sabihin nyo chamba lang eh. Ayan, una, itututok mo yung hook dun sa may blue buff. Tapos dahan-dahan kang didikit sa dodge. Sabay magpi-flicker out ka naman palabas. O diba? Kapag ganito yung ginawa mo, ewan ko na lang kung hindi pa mainis yung kalaban mo sa'yo. Kaya naman kung napasaya at natulungan ka ng video tutorial na to kahit papano, eh i-click mo naman yung subscribe tapos yung notification bell para naman bawat upload ko mas maging updated ka. At comment ka na rin ng gusto mong ipagawa. Baka malay mo sa susunod na upload ko, eh ma-shoutout ka na.